Kapitan, bilisan mo. Malapit nang gumabi. Malate tayo sa syudad. Birthday ng anak ko ngayong gabi. Ayokong malate.
Bihira lang tayo makadaan sa ganito kagandang lumang kastilyo. Gusto kong kumuha ng ilang litrato. Lalo na sa dapit hapon, lalo itong nagiging kaakit-akit. Wala ka bang interes sa kastilyong ito?
Nakalimutan mo bang nasira ang kamera ko habang kumukuha ng litrato sa bundok? Buong araw akong naghanap ng mga litrato, tapos dahil lang sa kapabayaan, nahulog sa tubig ang kamera, kaya't nasayang lahat.
Sige na nga. Sa ibang araw na lang tayo magpatuloy. Pumasok ka at kumuha pa ng litrato, Shira.
Hindi na abot. Tumawag na ang anak ko at nagmamadali na. Tapos na ang paghahanda para sa birthday party.
Sige na, umuwi na tayo. Ano ito? Ang weird. Bakit may babaeng nakasuot ng brown na damit na nakatayo sa looban ng kastilyo? Kitang-kita na noong kinukunan ko ng litrato. Wala namang tao.
Captain, tingnan mong mabuti ang litrato, baka dahil sa epekto ng ilaw. Kaya nagmukhang babae ang nakatayo sa bakuran ng kastilyo.
Epekto ng ilaw? Paanong makakabuo ng ganoong kalinaw na imahe? Saka kitang-kita ko ang babae nakasuot ng brown na damit.
Captain, walang tao roon. Hindi kaya multo iyon?
Shira, gusto mo bang pumunta doon ulit? Parang nagiging interesante na ito.
Gusto mong kunan ulit ang mga litrato doon?
Gusto kong pumasok at kumuha ng litrato. Sobrang curious ako.
Sige na, sasama ako sa'yo. Ngunit naniniwala ako na, bukod sa mga lumang pader, wala kang makikitang ibang bagay.
Tara na kaya ngayon?
Ngayon na. Baka gabi na masyado.
Ayos lang yan, makakarating tayo doon bandang 6 yan. Mga isa oras lang tayong kukuha ng litrato.
Sige. Dumaan ka sa bahay ko para kunin ang kamera. Bago to, kaya iingatan ko talaga ng mabuti.
Tara na! Malapit na po ang oras ng pagbisita, mahal na panauhin. Sandali lang po kami sa loob. Wala na po kaming staff dyan. Umuwi na po lahat. Wala rin pong bisita sa kastilyo ngayon. Papasok lang po kami at lalabas din agad. Pakiunawa naman po, galing pa po kami sa malayong lugar. Kung gayon, may 30 minuto po kayo para mamasyal. Isasara po namin ang pinto bago mag-negatibo 6, 30 iyan. Opo, salamat po.
Anong nangyayari dito? May babaeng umaakyat sa hagdan? Nahihilo lang ba ako? Shira, halika rito.
Anong nangyari?
Suriin mo ang hagdanan gamit ang lens. Tingnan mo kung may nakikita ka. Natatakot ako na baka nahihilo lang ako.
Umalis na tayo dito.
Teka lang, nakita mo rin, di ba?
Malinaw na may isang babae na umaakyat sa hagdan. Kapitan, kailangan nating umalis agad dito.
Siya nga ang babae na nasa litrato ko noong nakaraan. Nakilala mo ba?
Tama, tara na, Captain.
Shira, ang buong karera natin ay nakasalalay sa mga litratong ito. Kung ilalabas ang mga litratong ito, magiging sikat tayong photographer.
Nanginginig na ang mga paa ko. Hindi ko na kayang kumuha ng litrato.
Huwag kang matakot. Wala siyang magagawa sa atin. Kunan mo na agad ng litrato.
Kung gayon, bilisan mo.
Multo yan.
Captain, hintayin mo ako. Bilisan mo, Captain. Tara na.
Anong kababalaghan ang pinagdaanan natin?
Nakakuha ka pa ba ng ibang litrato?
Ibig mong sabihin, kumuha ng litrato niya?
Tama.
Wala pa. Ang tanging litrato lang ay yung nakuha ko kahapon.
Ngayon ko lang naalala. Kinuwento sa akin ng tiyo ko ang tungkol sa kastilyong ito.
Ang tiyo mo? Ano ang alam niya tungkol sa kastilyong ito?
Siya si Colonel Lotus, minsang naging mahalagang bisita, na inimbitahan ng may-ari ng kastilyo, at nanatili doon ng isang gabi.
Ano ang kinuwento niya tungkol dito?
Noon, bata pa lang ako, kaya malabo lang ang pagkakarinig ko sa kwento. Kung curious ka sa kastilyo, pupuntahan natin siya. Siya nga.
Nakita mo na ba siya, Tiyo?
Nakita ko na, pero hindi noong buhay pa siya.
Paano po? Ibig sabihin, ang multo lang din niya ang nakita ninyo.
Matagal na matagal na itong nangyari. Ilang dekada na ang nakalipas noon. Noong panahong iyon, kolonel ka na noon. Ikaw ang pinakabatang kolonel sa hukbong sandatahan noong panahong iyon. Dahil dito, naging panauhing pandangal ka ni Ginoong Townsend, ang Panginoon ng Norfolk, ang may-ari ng pinakamalaki at pinakamagandang kastilyo sa lugar na ito.
Maligayang pagdating, Colonel Lotus, sa aming kastilyo.
Lubos akong pinarangalan na matanggap ang inyong paanyaya. Napakaganda nga ng kastilyo.
Kung gusto nyo, maaari kayong maglibot sa kastilyo bago tayo maghapunan.
Oh, mengapa tidak ada siapa-siapa? Apakah saya tamu pertama yang datang ke pesta?
Gusto kong magdaos ng isang intimate party, kaya hindi ako nag-imbita ng maraming bisita. Ilang tao na ang dumating at nasa itaas na. Ilang tao naman ay papalapit na. Siguro malapit na rin sila.
Kung gayon, kung hindi po abala, payagan niyo po akong maglibot ng kaunti sa inyong kastilyo.
Opo, mangyari po lamang.
Aba, napakagarbo ng kastilyo. Talagang karapat-dapat na tirahan ng isang ginoong tulad ni Townsend. Ek? Kaninong silid ito? Narinig ko, patay na ang asawa ni Lord Townsend. At kasalukuyan siyang nakatira lamang sa isang anak na lalaki. Siguro ito ang silid ng isa sa mga katulong.
Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Palabasin niyo ako dito. Palabasin mo ako dito. Pakiusap, tulungan mo ako.
Naku po, may nakulong ata sa loob ng silid. Kakaiba. Walang tao sa silid. Malinaw na narinig ko ang sigaw ng paghingi ng tulong mula dito. Hindi kaya, may tumalon na sa labas ng bintana. Umuga pa rin ang upuan. Diyos ko po, nagulat ako. Sino ka ba? Sabihin mo na agad.
Inaanyayahan po namin kayong bumaba sa ibaba.
CJ, bababa na ako. Pwede ko bang itanong, kaninong kwarto ito?
Ginoong Koronel, ang silid na ito ay hindi dapat pasukin.
Pero narinig ko lang, ang isang babaeng humihingi ng tulong sa kwartong ito. Sa palagay ko, kailangan niya.
Nagkamali po kayo. Tara na po sa ibaba, naghihintay na ang lahat.
CJ, bababa na ako.
Ipagdiwang natin ang intimate na pagtitipon na ito at lubos akong umaasa na sa hinaharap. Mas marami pa akong matatanggap na mahalagang bisita.
Kami rin po ay lubos na pinarangalan na makadalo sa inyong party sa kastilyo. Inaasahan kong maimbitahan kayo sa aming rancho para sa isang salo-salo.
Kusa akong pupunta. Anumang oras na makatanggap ako ng imbitasyon mula sa inyo, pupunta ako agad. Sige, ngayon ay sabay-sabay nating itaas ang ating mga baso upang ipagdiwang ang pagtitipong ito.
Pagpalain nawa ang lahat ng kalusugan, kaligayahan at kapalaran.
Sir, inihanda ni Lord Townsend ang silid na ito para sa inyong pamamahinga. Kung may hindi po kayo nasisiyahan, sabihin niyo lang po sa akin.
Napakamaalalahanin ni Lord Townsend. Lubos akong nasisiyahan.
Magkaroon po kayo ng magandang pagtulog.
May tumatawag pa sa pinto ko sa ganitong oras. Sino yan? Kayo ba ang kumatok sa pinto ng kwarto ko?
Maaari ba akong humingi ng tulong sa inyo?
Sige, sabihin mo.
Sumunod ka sa akin.
Pero sino ka?
Sundin mo lang ako. Bilisan mo.
Ito nga ang kwarto na pinasukan ko kaninang hapon.
Halika rito. Tulungan mo ako.
Nasaan ka? Anong kailangan mo? Sino ka? Sino yan? Nasaan po kayo?
Tulungan mo akong makatakas dito. Nakakulong ako. Gusto kong dalawin ang anak ko. Pakiusap, palabasin mo ako dito. Ang anak ko, nasaan ang anak ko?
Sino ka? Anak, anong anak?
Ako si Countess Dorothy, asawa ni Lord Townsend.
Naku po, bakit? Sabi ng mga tao, namatay na ang asawa ng Panginoon dahil sa bulutong.
Kinulong ako ni Lord Townsend sa kwartong ito. Iligtas mo ako.
Mahal na Sir Townsend, humihingi po ako ng paumanhin sa ingay na ginawa ko kagabi na nakaapekto sa inyong pagtulog. Ngunit totoo po, ang nakita ko kagabi ay...
Hindi lang kayo ang nag-iisang bisita na natulog sa aking kastilyo, bakit ang ibang tao ay walang nakita?
Hindi ko rin alam.
Dapat mong ipagamot ang iyong paranoia.
Sa tingin ko hindi ako nagkakaroon ng delusyon.
Kahit may sakit ka man o wala, pagkatapos mong umalis dito, ayoko nang makarinig ng anumang chismis tungkol sa aking kastilyo, Ginoo.
Sa totoo lang, hindi ko maintindihan ang ibig ninyong sabihin.
Kung gusto mo pang mapanatili ang magandang ugnayan sa pagitan natin, mas mabuting malaman mo ang iyong limitasyon. Paalam po. Hindi ko akalain na ganoon kalaki ang kanyang enerhiya.
Matapos ang mga sinabi ni Ginoong Townsend, tiyak na naniniwala ako na ang nakita ko ay totoo. Namatay si Ginang Dorothy, at ang kanyang kaluluwa ay nagpapagala-gala pa rin sa kastilyong ito. Hindi pa makawala.
Naisip niyo na po ba kung bakit hindi matahimik ang kaluluwa ni Ginang Dorothy?
Naman, pagka-uwi ko, marami akong naisip tungkol doon. Talagang hinimok ako ng pagka-curious na bumalik sa kastilyo.
At pagkatapos po ba, bumalik pa kayo sa kastilyo?
Hindi nagtagal, narinig kong nagkasakit ng malubha si Lord Townsend, kaya agad akong pumunta sa kastilyo upang siya'y dalawin.
Colonel Lotus, bumalik din kayo dito.
Opo, narinig ko po na may sakit po kayo kaya gusto ko po kayong bisitahin. Kakausap ko lang din po sa doktor na nagpapagaling sa inyo. Sinabi po niya na sobrang dami niyo pong iniisip, kaya humina ang katawan niyo at wala naman po kayong sakit.
Walang kahit sinong doktor ang makakaunawa sa nangyayari sa akin. Ang pasan-pasan ko ngayon ay isang sakit sa loob.
Anong ibig mong sabihin?
Coronel, malakas ang energy field ninyo, kaya nakikita ninyo siya ng malinaw. Ganoon din ako, at hindi niya ako hinahayaang mabuhay ng payapa, kahit isang araw, kahit isang araw lang.
Sir Townsend, ano po ang maitutulong ko sa inyo?
Natatakot akong hindi na ako mabubuhay ng matagal. Alam ko ang aking kalusugan. Mangyaring tulungan niyo ako sa isang bagay.
Sabihin niyo lang, tutulungan ko.
Puntahan mo si Padre Francisco sa simbahan ng Chester at iparating mo sa kanya ang taos puso kong pagsisisi.
Pagsisisi.
Pinatay ko ang aking asawa.
Ano po ang sinabi ninyo?
Ang asawa ko. Si Dorothy. Hindi siya namatay dahil sa smallpox. Aksidente ko siyang naitulak sa hagdan sa gitna ng galit. Hindi ko inakala na ang pagtulak na yon ay magiging sanhi ng pagkabali ng kanyang leeg.
Sa totoo lang, may bulong-bulungan na kinulong niyo raw si Dorothy sa isang silid. Iyon ba ang silid na pinasukan ko at narinig ang kanyang sigaw ng paghingi ng tulong noong nakaraang bisita ko sa kastilyo?
Tama.
Dorothy, napakaganda mo. Isang kagandahang marilag, mahinahon at napakalambing.
Kaya pala, matagal na niya akong niloloko, pero wala akong alam. Kung hindi ko nasaksihan ang eksenang ito ngayon, akala ko pa rin ay tapat siyang asawa. Buong puso akong minamahal. Magaling! Hindi ako kaagad susugod sa silid na yon upang ilantad ang babaeng iyon, kundi unti-unti ko siyang pahihirapan upang hugasan ang kahihiyang ito. Maghintay ka, Dorothy.
Townsend, anong problema? Ano ba ang nagawa kong mali?
Tumahimik ka, isa kang napakasamang babae, puno ng kahalayan, at malaking pagkakamali ko na pinakasalan kita. Ngunit mula ngayon, hindi na kita hahayaang makalamang sa akin. Mayroon ba dyan?
Sir, tinatawag niyo po ba ako?
Mula ngayon, hindi na papayagan si Dorothy na lumabas sa kwartong ito. At kung sino man ang magbabantay ng hindi maingat, huwag akong sisihin.
Townsend, sabihin mo naman, ano ang nagawa kong mali? Bakit ako nakakulong dito? Ako asawa mo naman.
Ang kapal ng mukha mo, hanggang ngayon nagtatanong ka pa kung ano ang nagawa mong mali. Alam ko na ang lahat ng katotohanan. Ikaw ay isang taksil. Walang ganyang kasuklam-suklam na asawa si Townsend.
Hindi. Hindi kita kailanman pinagtaksilan.
Huwag mo akong lokohin ulit. Nakita ko na ang lahat.
Nakita ang ano? Hindi ko maintindihan.
Manatili ka dyan, at pag-isipan mo ang lahat ng maruruming bagay na ginawa mo.
Townsend. Hindi. Buksan ang pinto. Wala akong ginawang masama.
Dorothy, minahal kita ng labis, pero hayagang mong niloko ang tiwala ko. Kailangan mong pagbayaran ang lahat ng ginawa mo. Mula ngayon, hindi ka na pwedeng lumabas ng silid na ito. At hindi mo na rin pwedeng makita ang anak natin.
Hindi. Townsend, huwag mong gawin iyan. Sabihin mo sa akin, wala akong ginawang mali. Hindi kita kailanman pinagtaksilan.
Ginoong Townsend, hinanap ko na po sa lahat ng lugar pero talaga pong hindi ko nakita si Ginang Dorothy sa kwarto.
Ano? Paano ka nagbabantay? Paano siya nakalabas ng kwarto?
Marahil po ay pinagdugtong-dugtong niya ang mga tela para gawing lubid at bumaba mula sa bintana.
Dali, hanapin niyo siya.
Opo.
Teka lang, alam ko na kung saan siya pumunta. Siguradong pumunta siya sa anak kong lalaki. Nga, siguradong miss na miss na niya ang bata. Pupuntahan niya ito, yayakapin at itatakas ito. Bilisan mo at pumunta ka agad sa bata.
Alam ko na agad na pupunta ka sa bata.
Townsend! Hayaan mo akong makita ang anak ko.
Hindi. Ang isang masamang tao na tulad mo ay hindi dapat makita ang bata.
Pakiusap! Ilang araw na akong hindi nakikita ang anak ko. Hindi ko rin alam kung ano ang nagawa kong mali. Sabihin mo sa akin.
Huwag kang magpanggap na inosente. Bumalik ka na sa kwarto. Huwag mo akong pilitin na hilahin ka pabalik na parang patay na pusa.
Gusto kong makita ang anak ko.
Dorothy. Matapos ang pagkahulog na yon, namatay si Dorothy. Ayoko nang pag-usapan ng mga tao, kaya't ipinagkalat ko ang balita na namatay siya dahil sa bulutong.
Ikinalulungkot ko, aksidente lang iyon.
Ngunit isang buwan na ang nakalipas, may natuklasan ako na lubos na nagpasakit sa akin.
Ano po yon?
Pumunta ako sa silid, kung saan ko natuklasan na ang asawa ko ay may kalaguyo na lalaki. Ang silid na yon ay isang lugar na kailanman ay hindi ko pinangahasan na pasukin dahil sa takot na maalala ang pagtataksil ng aking asawa sa akin. Nakakita ako ng isang larawan.
Larawan?
Sa silid na ito, noong araw na yon, isinuot ba ni Dorothy ang panyo na ito para ipinta siya ng lalaki? Kaya pala, ang lalaking iyon ay isang pintor. Anong papel ito? Sulatin ni Dorothy.
Mahal kong Townsend, malapit na ang anibersaryo ng kasal natin. Hindi ko alam kung anong ireregalo ko sa iyo. Kaya nagpakiusap ako sa isang pintor. Naiguhit ako para iregalo sa iyo. Gusto kong itago mo ang magandang larawan kong ito magpakailanman. Mahal na mahal kita.
Hindi. Hindi maaari. Dorothy. Mula nang malaman ko ang katotohanan ito, nawalan na ako ng gana kumain at uminom, at hindi na rin ako makatulog gabi-gabi. Ang mga sigaw ni Dorothy ay patuloy na bumabagabag sa akin. Ngayon, gusto ko na lang siyang sundan.
Sir Townsend, bakit hindi niyo po kinausap ang pintor na yon para magtanong matapos umalis ang pintor sa kastilyo?
Noon, lubos akong naniniwala na niloloko ako ng asawa ko kasama siya. Hindi na ako makapag-isip ng malinaw. Sobra akong nagalit at napuno ng puot kaya ipinag-utos ko sa aking mga tao na habulin siya at patayin ang pintor.
Ipinapatay niyo po ba siya? Diyos ko!
Ngayon, kailangan kong pagdusahan ang parusang ito. Hayaan niyo akong mamatay.
Lord Townsend, magpahinga na po kayo. Pupuntahan ko si Padre Francisco. Hihilingin ko po kay Padre na pumunta dito para tulungan kayo. Napakalakas ng loob niyo para sabihin ang totoo. Magiging maayos din ang lahat.
Kung gayon, pagkatapos po ba, gumaling po ba si Sir Townsend?
Pagkatapos makausap si Padre, medyo gumaan ang pakiramdam ni Ginoong Townsend at nabuhay pa siya ng ilang taon bago siya pumanaw.
Paano naman po ang multo, Tiyo?
Tulad ng nakikita ninyo, ang multo ay naglalagalag pa rin sa kastilyo. Itinuring niya ang kastilyong iyon bilang kanyang buhay sa kabilang buhay at walang balak umalis hanggang ngayon. Ang pag-ibig ay nagbibigay ng kaligayahan, ngunit minsan ang pag-ibig ay nagiging trahedya na nagdudulot ng matinding pagdurusa sa mga sangkot.
Ang pelikulang ito ay batay sa totoong kwento mula sa ika-17 siglo sa Inglaterra.